Alam mo ba? Painit na ng painit ang panahon at palaki na naman ng palaki ang tsansa na magkaroon ng mga sakit sa balat dulot ng matinding tag-init. Gaya na lamang ng sunburn, pagkulubot ng balat at maging skin cancer. Pero paano nga ba nagkakaroon ng sunburn at skin damage ang isang tao? Kapag matagal na nabilad sa araw ng walang proteksyon, ang ultraviolet o UV rays ay direktang tumatama sa balat na nagdudulot ng pagkasira ng cells. Sa una, maaaring pamumula at hapdi lamang ito, pero sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging sanhi ng pagtanda ng balat at pagtaas ng tsansa ng peligro ng skin cancer. Kaya naman, inirerekomenda ng mga eksperto ang paggamit ng sunscreen para protektahan ang balat laban sa masamang epekto ng araw. Noong 1930s, unang nakilala ang konsepto ng pagprotekta sa balat laban sa araw sa pamamagitan ng sunscreen. Noong 1938, si Franz Greiter, isang Swiss chemist, ang lumikha ng kauna-unahang sunscreen at ipinakilala ang Sun Protection Factor o SPF. Mula noon, tuloy-tuloy ang paglikha ng mga formula ng sunscreen para mas maprotektahan ang ating balat. Natuklasan din kasi ng mga eksperto na ang mataas na exposure sa UV rays ay isa sa pangunahing sanhi ng skin cancer, kaya lalo nilang pinaunlad ang mga paraan ng proteksyon laban sa mapanirang epekto ng araw. Sa ngayon, maraming pag-aaral ang ginagawa ng mga dermatologist at scientist tungkol sa epekto ng sunscreen. Napatunayan ng mga pananaliksik na ang regular na paggamit ng SPF 30 o mas mataas ay nakakabawas sa chance ng pagkakaroon ng skin cancer ng hanggang 50%. Hindi lang sa beach o pagbabad sa araw dapat gumamit ng sunscreen. Maraming nakakalimot na kahit kapag nasa loob ng bahay o opisina, ang UV rays ay nakakapasok pa rin sa pamamagitan ng bintana. Kaya naman, inirerekomendaan ng mga eksperto na mag-apply ng sunscreen araw-araw kahit maulan o makulimlim. At ngayong tag-init, huwag kalimutan ang paggamit ng sunscreen. Kahit nasa labas o nasa loob ng bahay, gawing parte ng daily routine ang pag-aalaga sa balat upang iwasan ang sunburn, pagtanda ng balat at mga seryosong sakit na maaaring dulot ng araw. Ngayon, alam mo na!